Po tayo ngayon sa kabukiran.
Ito. Saan? Ayan yung bigas. Andyan yung bigas na sa
Ano ito? Wala naman laman yan ay. Tapon mo nga yan.
Ayan na. <laughs> Ayan, nagtatahulan na sila. Dadaan tayo sa ilog. Papakita ko sa inyo yung ilog. Ayan, sige, mauna na kayo para may model. Ganito po ang buhay namin dito sa probinsya. Kaya talaga pong nagsikap ako na makapag-abroad. Para kahit papaano, gumanda man ang aking buhay. Ito po ang aming ilog. Hindi siya ano, madahon siya. Ayan. Ito ang aming mini river. Halina kayo mga bodyguard. <laughs> Ayan. Nagsombrero tayo ng bonggang-bongga at baka pagbalik natin sa baryo mukha na akong ano. Mukha na tayong negra bandida. Ay, sana maganda yung pagkakuha ko, no. Ito po ang aming ano, kabukiran. Forest. Ayan. Saan tayo ba tutuloy? Kanino bahay ito? Ah, akala ko ito na yung mansion namin. <laughs> Naligaw ako. My God. Anong meron dyan? Meron kaming kapitbahay. Kapitbahay namin, oh. Marami siyang tanim na manok.
Ay! May tubig daw?
Wala.
Pakidugtong na lang kayo.
Lakad-lakad tayo.
Alam nyo ba nung mga bata pa kami, lalo na ako. <clears throat> Ako yung katukatulong dito sa bukid nila Papa. Sobrang hirap. Maganda na meron kang mga ganito kasi, or for example nung pandemic po, parang hindi namin na-feel yung pandemic kasi kahit papaano may mga ganito kaming pagkain, mga gulay-gulay, diba? So nakasurvive kami ng kahit man lang sa pagkain, nakasurvive kami. Ayan o, may mga papaya.